Down na muna, sit down na muna dito kasi maliligo tayo mamaya. Dapat be-breakfast muna ha. Be-breakfast muna ang tabi. Ay! Yummy. Yum, yum. Kailangan talaga may mga post tayo na kakaiba para kainin eh. Daming alam. Kailangan ipalasa mo sa kanya yung pagkain. Kailangan maliliit pa. Ganyan kapihikan ng anak ni Yel. Grabe na. Kailangan maliliit. Eh, maano na nga, malambot na nga itong pinapakain ko. Good boy. This one. Yummy. Wow, super yummy. Isa pa. One more. Talaga naman, subuan ang nangyayari dito. For today's video, kailangan matyaga kang mag-alaga ng ganito. Kasi magsusuka sila, ikaw din ang mag-worry. Diba? Patient is the key. Gaya si Kari, patient is the key. Tapos maliligo siya mamaya. May pa-blower pa dyan mamaya. Siyempre, para matuyo ang buhok with matching suklay-suklay. Diba? Yan si Kari eh. Yum, yum. Ayaw niyang kumain mag-isa, so kailangan mo talaga siyang subuan. And ang kanyang pagkain po ay sopas for breakfast. Ayan. Nagsasawa na kasi siya sa atay at balon-balunan ng manok. Hindi naman laging pwedeng chimken or chicken. Oh. Ubusin. Ay, ubusin ha. Sige. Bibigyan na natin kay Okja to. Ano? Bigyan na natin kay Okja. O, sige na, nam, nam na. Good boy. Diyos ko talaga naman. Sa pagiging pihikan ni Kari, numero uno. Dito ka. Oh, come here. Here. Pumasok ka na dyan sa may upuan. Bye, guys!